1,997, 1,998, 1,999, 2,000! Yay! 2,000 yung naipon ko sa alkansya ko! <laughs> Bebang! Ano yan? Princess, halika rito! Tignan mo ho! May malaki akong hippopotamus na alkansya! <laughs> Wow! Ang laki naman yan, Bebang! Alkansya! Bigay ito sa akin ni nanay nung nakaraang araw. Sabi niya, mag-ipon daw ako ng maraming pera. Ang galing naman! Ang laki sa'yo! Sa akin, ang liit lang ng piggy bank ko. Alam mo ba, marami na akong nilagay dito sa alkansya ko. 2,000 pesos. Totoo! 2,000! Grabe! Ang dami mo ng pera, Bebang! Mayaman ka na! Kaya nga eh, pakinggan mo. <laughs> Punong-puno nga! <laughs> Bebang, pwede ko bang hawakan yung alkansya mo? Okay, eto princess oh. Hala! Ang bigat nito, Bebang! Ang daming laman! <laughs> Sabi ko sa'yo eh, kasi may mga perang papel, tsaka bariya, marami. Bebang, may 20 pesos ako dito. Gusto mo? Sa'yo na lang. Ilagay ko rito sa loob ng alkansya mo. Naku, princess, wag na. Sa'yo na lang yung pera mo. Sige na, Bebang. Gusto ko kasi maglagay dito ng pera sa malaki mong alkansya eh. Sige na nga. Basta walang bawian ah. Oo naman, hindi ko babawiin. Promise. Si Princess talaga, nainggit na naman. <laughs> Eto na, ilalagay ko na tong pera ko. <laughs> Hala, ang sikip naman. Huwag mo na kasing ipilit, Princess. Sa'yo na lang yung pera mo. Huwag mo na dyan ilagay sa alkansya ko. Gusto ko talaga maglagay dito, Bebang. Wait lang, pipilitin ko. <laughs> Ayun! Pumasok! <laughs> Diba? Ang saya sa pakiramdam kapag merong nailalagay sa alkansya, nadadagdag yung naiipon. Kaya nga eh, sana bilhan din ako ni nanay ng malaking alkansya, katulad nito, Bebang. Magpabili ka na kasi kay Aling Tere para parehas tayo. Sige, magpapabili ako kay nanay bukas. Gusto ko yung hippopotamus din. Princess, akin na yung alkansya ko. Papasok na ako sa bahay. Hala, mamaya na. Naglalaro pa tayo eh. Baka tinatawag na ako ni Nanay Princess eh. Akin na yan. Eh paano yung nilagay kong 20 pesos dito sa alkansya mo? Sabi mo hindi mo na babawiin. Laro-laro lang yun, Bebang. Dapat ibalik mo yung 20 ko. Wala akong pera dito, Princess. Nilagay ko na dyan sa alkansya ko. Babawiin ko yung Bebang. Pambili ko yun ng pagkain eh. Kukunin ko to dito sa may loob. Hoy, Princess! Hindi pwede! May sira yung alkansya ko! Yung 20 ko kasi! Nasa loob! Ibalik mo yun! Princess! Akin na yung hippopotamus ko! Ayoko, Bebang! Ibalik mo muna yung 20 ko!
Kung hindi, kukunin ko to. Hindi pwede, Princess. Nandyan yung ipon ko. Iuwi ko na to. Bibiyakin ko tong alkansya mo. Kukunin ko yung 20 ko. Huwag, Princess. Masisira yan. Magagalit si nanay. Ibabalik ko rin sa ito, Bebang, kapag nakuha ko yung 20 ko. Princess! <laughs> Guys, ano kayang gagawin ko para makuha ko yung 20 dito sa loob ng alkansya ni Bebang? Kasi, pambili ko ng chichirya eh. Mag-comment lang kayo. Bye-bye!